I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang bawat kaganapan ng ating DONNY at Belle Mariano na kung saan sa mga nakakaraang araw ay talaga namang kilig ang mga nararamdaman ng maraming bablis dahil sunod-sunod nga ang kanilang bawat kaganapan at event na talaga namang pinupuntahan ng maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ang gaganapan nga sa teleserye nila sa Can't Buy Me Love na kung saan ay talagang gabi-gabi na nga tayong pinapakilig. Na talagang nalaman na nga ng ating Caroline na may gusto sa kanya itong si Bingo at dahil nga ito ay nag-daydreaming. At narito pa nga guys ang video.
Gusto na kita eh. Ikaw na sa harapan ko.
Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga guys sa mga bula ay